Guys, St. Clement.
Ito na natin dito.
San Clemente.
Saan po ang CR? CR? Dito? Opo. Taas? Iihi na ako eh.
Maghagdan?
Hagdan. Saan? Second floor?
Ah.
Di pala eh, iihi na ako. Ayun na,
Ayan, San Clemente.
ayun, ayun, naglalakad ako. Saan ang CR po?
Ay, sa taas po.
Ay, salamat po. Yun.
Pagka nakasarado, pag binuksan mo, sagad mo na.
Yung simula po ng inyong prosesyon. Ang nais lang po namin ipakilala ang aming dambana at parokya. Maikling babasahin ko naman po ito para po makapagpakilala po ang aming Ang maiksing kasaysayan ng Pandiyosesis na Dambana at Parokya ni San Clemente. Ang unang simbahan ay naitayo sa Biga sa bahaging malapit sa paanan ng bundok na nasasakupan ng Hacienda y Estancia de Angono. Ayon sa matatanda ng bayan, maging ang mga nuno nila ay walang maliwanag na tala kung paano at kailan naitayo ang naturang simbahan. Tanging maliwanag, ang kapilya sa Biga ay isa sa mga bisita noon ng Pasig. Parokya ng Trinidad, taon na nasilayan ng mga halalan ng mga asesino. Taong 1602, nalipat ang administrasyon sa parokya ng San. So ito po yung ginawang malapit sa lawa. Naging malaking usapin ito at mariing tinungkulan ng may-ari ng hasyenda, ngunit ang konstruksyon ay hindi na naituloy. Ilan sa mga unang donasyong natanggap ng simbahang ito ay gawing likuran po sa second floor po ng taas ng CR namin ng altar. 1905, dumating naman ang imahe ng Corazon de Jesus at Inmaculada Corazon de Maria na nasa gawing kaliwa ng altar. So yun po yun. 1910, pinaniniwalaang ibinaba ang imahe ni San Clemente mula sa Biga. Ang imahe po na ito ngayon ay matatagpuan na po ngayon sa aming museum po, nandito po sa taas. 1928 po, sinasabing na ipagawa ang imahe ni San Clemente na matatagpuan po natin ngayon sa gitna po ng ating altar. 1927 to 1930, sa pagitan ng mga taong ito, dumating ang imahe ni San Jose kasama ang Batang Jesus na nandito naman po sa gawing kanan po ninyo. Ang mga paintings sa inyong bandang kaliwa at meron po isa dito sa kanan ay makikita ang pagdiriwang ng aming parokya simula Miyerkules Santo ng Abo hanggang sa Linggo ng Pagkabuhay. Ang mga obra po ito ay kinomisyon at gawa ng Tanyag na Blanco family. So yung dito po sa kabilang side, hindi pa po tapos. Mga ibang festivities naman po ito.
Ang dedikasyon ng parokya ni San Clemente ay pinagdiriwang tuwing ika-14 ng Nobyembre. Ang pagpapasinaya ng bagong simbahang nakatayo ngayon sa Poblacion Ibaba, ito pong ating kinauupuan ngayon, ay naganap noong November 14, 1992 sa pangunguna ng kauna-unahang obispo po ng ating Diocese ng Antipolo, Lubhang Kagalang-galang Protasio Gumon, DD. Agosto 20 po, 2021, nang maaprubahan ang kahilingan na sa petisyon na mahirang na Pandiocesis Dambana ang simbahang ito ni San Clemente. Ang pagbabasa ng liham na kumpirmasyon ay isinagawa noong ika-8 ng Setyembre 2021. So 2021 lang po kami naging Diocesan Shrine.
No, 2021.
Ang misa pasasalamat at formal na paghirang ay naisakatuparan noong ika-21 ng Mayo taong 2022 sa pangunguna ng Lubhang Kagalang-galang Francisco de Leon DD, kasama ang mga katuwang na obispo ng Antipolo, Lubhang Kagalang-galang Noli Buco, JCDD. So yun po yung maiksing tala ng aming kasaysayan. Sa punto pong ito, aanyayahan ko lang po tayong lumuhod na lahat para dasalin po natin ang panalangin kay San Clemente. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihan at walang hanggang Panginoon, nagpupuri kami sa iyong kagalingan at kaluwalhatian na patuloy mong inihahayag sa pamamagitan ng pag-aalay ng buhay ng iyong mga banal, kabilang ang lingkod mo at aming pinipintuho sa San Clemente. Biyayaan mo kami ng kaginhawaan sa kanyang pagdulog sa iyo bilang martir ng iyong simbahan, kalakip ang aming mga panalangin at pagsusumamo. Ipahayag po natin ang ating mga kahilingan. Siya na nagpunla ng sariling buhay upang ipahayag ang walang hanggang pananalig at pagmamahal sa iyo, ay magsilbi nawang gabay namin, hangad na paglingkuran ka at ang aming kapwa. Patuloy mo nawa kaming bigyan ng lakas upang ang liwanag ng iyong salita ay maging tanggulan namin sa paghahatid ng kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, kaysa ng mahal na Birheng Maria at ni San Clemente na iyong martir at aming pintakasi. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. San Clemente, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po at magandang hapon.
Ulitin ko lang po, no? Yung kulang po natin kanina, bus 4, nandito na po ba? Okay, 5, 6, bus 7. Ayun, ba't parang konti? Asan yung iba? Magsitayo ang lahat.
Ang ikapitong istasyon, Sa Dalampanan ng Santo Amen. Lindong na ni Simon si Jesus sa pagpasan ng krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Pagbasa mula sa Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nakasalubong nila ang isang lalaki na galing sa bukid, si Simon na taga-Sirene, ama ni Alejandro at Rufo. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Papuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Pagninilay, lumalaking kultura ang kultura ng pagkakanya-kanya. Dahil sa hirap ng buhay, natuto tayong mabuhay ng para sa ating sa sarili lamang. Natuto tayong parating unahin ang sarili, bahala na ang iba. Basta't ang sarili ay matiwasay. Matuto nawa tayong makita ang krus na pasan ng ibang tao. Matuto nawa tayong makita sa ating buhay. Kristo ang ating kaibigan, nakabalikat natin sa ating mga pasanin krus sa buhay. Makita nawa natin si Kristo sa mga taong naghihirap.
Panalangin. Panginoon, pinasan mo
Ang bigat ng krus ng aming pagkakasala. Ikaw ang pumasan sa krus ng aming dapat pasanin. Makita nawa namin ang iyong aming damdamin.
Makuha
Nawa ang aming damdamin.
Na dumulong din pasanin ang krus ng iba. Dahil ikaw ang unang pumasan sa aming krus. Isipin ang mga taong pumapasan sa hirap ng ibang tao. Manalangin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Kaya po kung nakikita ninyo, napakaganda ng kanilang simbahan.
Ganda nga ng
At lahat ng yan ay tubong Angono ang gumawa. Ano po? Yung tiles lang ang hindi Angono. Ano? Saan ba gawa yung Machuca? Hindi gawang Angono yun. Ano? Pero the rest, gawang Angono po yan. Ano? Yung mga ukit at yung mga pagpipinta. Kung makita po ninyo, yung pati yung mga gold leafing, lahat po yan ay gawa dito sa bayan ng Angono. Kaya napaka